Tumo?
Tumulo.
Lumampas talaga yung tubig.
Lampas talaga, oh.
Pag tinaktak mo tayo, hindi man malampas yung tubig niyan.
Matulog yan. Ang baso.
Bibi, wag kayo matapat sa nyug, ha? Baka malaglagan kayo ng buko.
Tapos punuin natin nang kayo maniwala.
Hindi matapon.
Matapon.
<laughs> Parang pag naka-video, parang ano ay, parang nasusupply yung ating kwan. Ha? Hindi daw yan matulo pag itaktak.
Daw, testingin ko daw kung matalab. Baka hindi tumalab eh. Huh. Daw. Siya. Testingin ko lang kung matalab.
Ah, hindi na natulo.
Ano?
Grabe, ang galing. <laughs> May magic talaga. Yun ang pinakamalupit.
Ay, ano pa?
Grabe, ang galing ah.
Pinakita mo na, di wag na.